Hello mga Beshiwap! Kamusta naman kayo? Sobrang tagal ko na hindi nakakapag-upload. At ngayon finally, pwede na ako mag-upload at mag-update sa inyo kung ano nangyayari sa buhay ko. <laughs> Kahit wala naman nagtatanong, char. April this year, nung nalaman naming mag-asawa na ako pala ay buntis. <laughs> Hindi ko alam talaga na ako ay buntis. Share ko lang sa inyo paano ko nalaman na buntis ako. Dahil may isang kapitbahay namin na nagtanong kung buntis daw ba ako. Sabi ko, hindi ako buntis kasi ang sakit ng puson ko. So, ina-expect ko na rereglahin ako dahil gano'n naman yung sintomas pag nireregla. Sumasakit yung puson. Eh, hindi ko alam, gano'n din pala yung sintomas kapag buntis. So, sabi niya sa akin, lumapit daw ako sa kanya. Tapos, kinapa niya yung aking pulso. Tapos, yung aking leeg. And lakas daw ng pintig ng pulso ko at saka leeg ko. So, sabi niya sa akin, sure daw siya na buntis ako. So, after nun, parang hindi ako makapaniwala dahil nga, may PCOS nga ako. Nagawa ko pa mag-swimming, nagbatangas pa kami noon, gumala pa ako dahil dumaan yung birthday bago ko nalaman na buntis ako. Hindi talaga sumagi sa isip ko na buntis ako kasi nga, hindi ko <laughs> alam yung pakiramdam ng buntis. Ang una talaga na pagkain na na-crave ko ay yung bilo-bilo. Hinanap ko talaga yun. Eh, wala akong mahanap. So, nagpagawa ako sa pinsan ko.
First PT, April 23. Second PT morning, April 24. Third PT, April 24 afternoon. Yan na, sure na sure na siya.
Sobrang hindi ako makapaniwala nung nag-positive result kasi hindi ko talaga ina-expect na mabubuntis pala ang may PCOS. Mixed emotion talaga yung naramdaman ko. Gusto kong umiyak, na gusto kong tumili, na gusto kong, hindi ko maintindihan kung ano nararamdaman ko. Basta masaya ako, ganun. <laughs> Sobrang thank you talaga kay Lord dahil dininig niya yung panalangin namin mag-asawa. Nung nalaman ko nga buntis ako, nagpa-check up agad kami kinabukasan at nagpa-ultrasound. Ayun nga, may nakita naman pero wala pang heartbeat. 6 weeks pregnant na pala ako neto. Wala man lang akong kaalam-alam, kaloka. Sabi pala sa amin, bumalik daw kami after 2 weeks para i-check ang heartbeat. After 2 weeks nga ay bumalik ulit kami doon sa ospital para magpa-TVS or transvaginal ultrasound. At ayun nga, finally, nakita na yung heartbeat ni baby at sobrang, alam mo yung nakakaiyak yung pinakikinggan mo yung heartbeat ng anak mo. Sabi ko talaga sa sarili ko, finally, eto na talaga, totoo na talaga to. <laughs> Nung first trimester ko nga pala ay uminom ako ng Enfamama. Ito yung iniinom ko tuwing umaga, maternity milk. Nakatatlong box lang ako neto pero hindi na nasundan dahil bumalik ako sa dati kong OB.
Kung saan ako nagpapa-check up ngayon talaga. At sabi niya naman sa akin na kahit yung mga milk lang na katulad ng mga Bear Brand, okay lang daw na yung inumin. Kahit daw hindi na maternity milk dahil nagva-vitamins naman ako. Ito nga pala yung mga vitamins na iniinom ko ngayon. Itong Obimin ay vitamins ni baby. Iniinom ko to after lunch, 30 minutes after meal ko iniinom to. Tapos itong Immune Pro naman, iniinom ko to 2 times a day after meal. Morning and evening ko siya iniinom. Kasabay ng calcium, pero ngayon Calciumade na yung iniinom ko, 2 times a day din siya. Umiinom din pala ako ng ferrous sulfate plus folic acid na galing sa center. Dalawang lalagyan to binigay sa akin at ang laman nito ay 100 plus. Pangit ang lasa niya sa una pero masasanay ka na lang talaga. Iniinom ko to before bedtime. Grabe yung cravings ko sa maasim nung first trimester ako. Santol, manggang kalabaw. Grabe yung manggang kalabaw, inaraw-araw ko talaga yun. Tapos dalandan, yung mga <laughs> grabe yung maaasim talaga. Yun talaga mas gusto kong kainin ng first trimester. Pero nangayayat ako noon kasi hindi ako palakain at nagka-morning sickness ako. Nagsusuka ako. In short, ang selan ko magbuntis talaga. Buti na lang talaga natapos na ang aking paglilihi, natapos na ang aking morning sickness at ngayon ay nasa second trimester na ako. Yung dating hindi ako ginaganahan kumain, pero ngayon araw-araw na ako kumakain. Grabe, ang lakas ko kumain ngayon.
Pero kahit naman na malakas ako kumain ngayon, pinipigilan ko pa rin talaga kumain ng mga sweets kasi baka tumaas ang sugar ko at mahirap na, alam niyo naman.
Yun lang naman ang aking i-share sa inyo mga Beshi Wap. Kita-kita ulit sa susunod na video. Kung hindi ka pa naka-follow sa aking page, please follow my page at salamat sa pagsuporta. Yun lang. Bye!